Sa previous video natin, pinag-usapan natin ang mga health benefits ng pagsasarili. So katulad ng sinabi natin doon, lahat ng sobra ay pwedeng makasama rin. Yes, may mga ilang health benefits siya na maibibigay kasama na rito ang physical, mental, at emotional health natin. So sa video naman natin ngayon, ang pag-uusapan natin ay ang 10 negatibong epekto ng pagsasarili. Magiging hindi maganda ang pagsasarili kung sobra-sobra na. Wala naman specific na dami or recommended in a week. So once a day, okay lang din. Pero I think 2 to 3 times a week is enough already. So bakit hindi magiging maganda yung pagsasarili if yung mga daily activities or routines natin ay naapektuhan na? O pwede nating sabihin na mas napra-prioritize mo ang pagsasarili kumpara sa mga bagay na dapat mong gawin. Tandaan natin na ang lahat ng bagay ay dapat ginagawa ng may tamang balanse. Ang pagsasarili ay normal lang naman siya na ginagawa pero dapat ginagawa lang ito in moderation. So kung interested ka sa topic natin ngayon, stay tuned hanggang sa dulo ng ating video dahil sure akong marami kang matututunan dito. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell icon para hindi mo ma-miss ang mga susunod na video patungkol sa usaping pangkalusugan at sa mga gamot. By the way, ako nga pala si Jasper, hindi ako medical doctor pero ako ay expert pagdating sa mga gamot dahil ako ay isang registered pharmacist. Although maraming benepisyo ang pagsasarili, meron ding negatibong epekto ito. Lalo na kung ito ay ginagawa mo ng labis o sobra-sobra na. Sabihin natin more than once a day. So meron tayong 7 negatibong epekto ng excessive masturbation. Unang-una na dyan ay addiction. So ang sobrang pagsasarili ay pwedeng magresulta sa addiction kung saan ito na yung nagiging main solution mo o paraan para harapin yung problema, yung stress, yung boredom, o emotional issues. So dapat hindi ganon. Dapat dinadivert mo yung oras mo para maging productive ka. May mga times naman na talagang ganyan na minsan ayaw mo isipin yung problema mo, magsasarili ka, then pagkatapos matutulog ka na. Pero kapag palagi na kasing ganyan at nagiging routine o nagiging coping mechanism mo na ay hindi na rin maganda. Pangalawa, pwede kang magkaroon ng physical discomfort dahil ang labis na pagsasarili ay maaaring magdulot ng irritation o damage sa balat ng ari na maaaring magresulta ng pananakit ng ari o discomfort. Pangatlo, pwedeng magkaroon ka ng reduced sensitivity dahil ang madalas na pagsasarili, lalo na kung ginagawa ng sobrang madalas, ay maaaring magdulot ng sensitivity sa ari. So pwede rin kasi ma-damage yung nerves mo sa iyong ari at magresulta sa pagkakaroon ng mas mataas na threshold para sa pleasure. So, ibig sabihin, pwedeng bumaba yung libido mo as compared sa normal individual na pwedeng magresulta na hindi mo na makuha yung sexual satisfaction mo. Pwede rin na hindi ka na madaling tigasan, kumbaga kailangan mo na ng higher level of imagination at iba pang mga bagay para masatisfy mo yung sexual needs mo. Bukod dito, ayon sa International Journal of Impotence Research, ang labis na pagmamasturbate ay maaaring magdulot ng temporary desensitization kung saan ang isang tao ay naging mas less sensitive sa sexual stimulation na naging sanhi ng pagkakaroon ng problema sa pakikipagtalik sa iyong partner. Pang-apat, pwedeng makaapekto ang excessive masturbation sa pang-araw-araw na gawain mo. Kung ang pagsasarili ay nagiging reason na ng pagkaabala ng mga pang-araw-araw na gawain tulad ng trabaho, studies, personal life o personal na relasyon ay hindi na rin talaga maganda. So be productive as much as possible kasi minsan, 'di ba, kung sobra na ang iyong pagsasarili ay madali kang mapagod pagkatapos. So nade-delay talaga yung mga ibang dapat mong gawin. Pagdating naman sa relasyon, kung nagiging substitute mo na yung pagsasarili kumpara sa pakikipagtalik sa asawa mo, ay possible na magkaroon din ng conflict o pagtatalo sa iyong asawa. Panglima, pwedeng magresulta ito sa chronic fatigue o mabilis mapagod, yung tipong palagi kang antok at parang palaging pagod na pagod. Dahil ang excessive masturbation ay pwedeng mag-increase ng rate ng production ng steroid hormone, yung cortisol, which may lead to excessive feeling of fatigue. Pang-anim, pwede kang maka-experience ng pain at discomfort sa groin area at testicles na pwedeng magresulta sa chronic pain. At pangpito naman, may ilang mga individual na nagde-develop ng performance anxiety. So kapag nagkaroon ka na ng actual interaction or sexual interaction sa partner mo, dahil sa performance anxiety na to, pwedeng magresulta ito ng mabilis kang labasan habang nakikipagtalik sa asawa mo. Pwede rin naman na mabilis lumambot si Junjun kasi di ba kung madalas sasarili, minsan in different levels na ng imagination yung kailangan mo. So kung actual mo na naggagawin sa asawa mo, nagkakaroon ka lang ng unrealistic expectations na hindi mo makuha sa actual sexual activity with your wife. Kaya nagre-resulta sa mabilis tumamlay si Junjun. Sabi pa nga sa isang research na nakapublish sa National Institute of Health o NIH, one study found that younger men masturbate with highest frequency. So additionally, the study found that men who masturbated most frequently had higher levels of anxiety. So men who experienced the highest sense of guilt for masturbation also had the highest levels of anxiety. And anxiety from masturbation may stem from guilt. Feelings of guilt around masturbation may be tied to spiritual, cultural, or religious views, which may see masturbation as immoral or dirty. Anxiety can eventually cause several issues, including sexual dysfunction. So, ayun yung hindi maganda ron. Kapag nagkaroon ka ng anxiety So, pwede talagang makaapekto na ito sa actual performance mo. So, katulad ng nabanggit kanina, it's either hindi ka na mabilis tigasan or mabilis ka ng lambutan. Ganun na rin, pwedeng kapag nagkaroon ka ng sexual anxiety na mabilis kang labasan. So, kaya as much as possible, para ma-prevent or maiwasan yung another factor kung bakit nagkakaroon ng sexual anxiety, so iwasan yung madalasan or pagkakaroon ng excessive masturbation. Ngayon, paano mo nga ba maiiwasan itong excessive masturbation? So una, syempre, stay busy. Mag-engage ka sa mga physical activities that can keep your mind and hands busy. As much as possible, yung mga healthy hobbies. And then pangalawa, iwasan ang panonood ng pornography para maiwasan din yung urge mo na mag-masturbate. Pangatlo, spend time with others kasi di ba kapag bored ka, ayun yung mas nagli-lead na mag-masturbate ka. And if busy ka o nakikipag-meet ka sa mga friends mo, mas nadadivert mo kasi yung isipan mo sa ibang bagay at unti-unti nawawala na sa sistema mo yung excessive masturbation. Pang-apat, pwede mo rin i-consider ang therapy, lalo na kung nahirapan kang i-break yung masturbation habits mo. You may want to talk to a psychologist. So mahalaga ang pagkakaroon ng balanse at tamang pangunawa tungkol sa pagsasarili o masturbation para maiwasan ang mga negative effects nito. Again, okay lang naman at normal lang ang mag-masturbate. At yung sinabi nating mga negative effects kanina, mostly dyan, kabaliktaran yan ang health benefits ng pagsasarili kung ginagawa mo ito in moderation. So ayun lamang po. Kung nagustuhan niyo yung video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-comment sa ibaba ng video. I-share nyo na rin ito para makatulong din sa iba. Salamat sa panonood at alagaan natin ang ating kalusugan. Muli, bilang isang registered pharmacist, pinapaalala ko na laging magtanong sa doktor o pharmacist tungkol sa inyong mga gamot para maiwasan ang mga pagkakamali sa inyong gamot at ang paglala ng inyong kondisyon. For more drug information, do not forget to subscribe to my YouTube channel. Kita-kits sa next video at ingat po. Bye-bye!